Yo, what's up mga idol? Sa video na ito ay gusto ko lang i-share sa inyo ang experience ko sa paggamit ng hellomoney app kung legit ba talaga. Pero bago yan mga idol, kung hindi ka pa subscriber sa channel na ito ay mag-subscribe ka na at paki-like naman ng ating video at mag-comment ka sa baba kung ano ang masasabi mo sa video na ito about sa hellomoney app. So yun mga idol, base sa aking experience sa paggamit ng hellomoney app ay masasabi ko lang sa aking sariling opinion ay legit po talaga ang hellomoney. Bakit ko nasabing legit mga idol? Kasi hindi po pumapalya o nag-e-error ang mga transaction ko sa hellomoney app. Pumasok po ang aking unang sahod sa YouTube dito sa hellomoney app noong August twenty-nine, two thousand twenty-three at nakapag-transfer ako ng pera sa GCash at nakakapag-load ako dito mga idol. So yun mga idol, kung titingnan mo ang hellomoney app sa Google Play Store ay meron siyang four point zero stars. Meron din siyang twenty-seven thousand reviews at may one million plus na downloads. So marami talaga ang gumagamit nito sa ngayon. Pero mga idol, meron ding nagsasabi na hindi daw legit yung hellomoney app kasi nag-error daw o nagto-trouble ang kanilang mga transaction. Ang nangyayari kasi dyan ay hindi nila ina-update yung hellomoney app nila. Yung sa akin kasi ay tinitingnan ko siya palagi sa Google Play Store kung kailangan ba i-update. Yan lang po ang kailangan mong gawin, i-update mo lang ang iyong hellomoney app sa Google Play Store para hindi magka-aberya o magka-trouble yung hellomoney app mo. At ang big reason mga idol kung bakit hellomoney app yung ginamit ko na bank account para sa YouTube kasi merong mga nagsasabi na sobrang laki daw ng bawas ng ibang bangko katulad ng B P I, B D O at Union Bank. So yun mga idol, nung pumasok na yung first sahod ko sa YouTube noong August twenty-nine, two thousand twenty-three dito sa hellomoney app ay nasa one hundred plus lang yung nabawas sa aking pera. Hindi katulad ng ibang bangko na five hundred o one thousand plus yung bawas. At ang maganda dito kay hellomoney app mga idol ay wala po siyang maintaining balance at hindi mo na kailangan pang kumuha ng A T M kasi pwede mo siyang i-transfer through GCash lang. So yun mga idol, tips ko lang sa inyo kung gagamit kayo sa hellomoney app o sa GCash app ay tulad ng sinabi ko kanina na tingnan mo lang palagi sa Google Play Store kung kailangan bang i-update ang mismong app para hindi magka-error ang mga transaksyon sa mismong app. So yun mga idol, bago kayo gumawa ng account sa hellomoney ay manood muna kayo ng mga tutorial kung paano gumawa ng account kay hellomoney para meron kayong guide at para hindi kayo mahirapan sa pag-fill up. So yun mga idol, hanggang dito na lang ang video na ito. Maraming salamat po sa panonood mga idol.